Ano ang pakinabang mo sa pagtulong mo sa ibang tao sa equal money system? Ang taos-puso nilang pasasalamat sa iyo, ang pakinabang mo sa tulong na ibinigay mo sa iba sa equal money system. At hindi ito pwedeng ipagpalit sa pera dahil ito ang gusto mong katumbas sa tulong na ibinigay mo sa kanila, dahil ang tulong na ibinigay mo sa kanila ay taos sa iyong puso, at dahil dito, ang halaga nito ay equal sa buhay. So, ang gusto mong kapalit nito ay ganun din. Buhay sa buhay. Bakit? Dahil ang pagtingin mo sa kanila o sa ibang tao ay kapantay mo din. At dahil ang halaga mo ay ang equivalent ng halaga mo ay buhay, ganun din ang ibibigay nila sa iyo. Dahil kung ano ang ibinigay mo, ganun din ang matatanggap mo. At dahil dito, maaring bigyan ka nila ng ipagluto ka nila ng masarap na pagkain, bigyan ka nila ng masarap na pagkain, o kaya ng isang pagtitipon para pasalamatan ka. Pero walang gagawa ng rebulto para sa'yo o billboard na katulad ng mga ginagawa ng iba dito sa gusto nating iwanan na unequal system, na ang pagtingin natin sa bawat isa ay hindi pantay-pantay, na base sa kompetisyon ng kapitalismo, ng consumerism na nanggaling sa education system natin. So, ang tingin ng mga tao sa bawat isa ay hindi pantay-pantay at ang katayuan natin sa buhay ay hindi pantay-pantay. Dito sa equal money system, ang pagtulong mo sa iba ay taos sa iyong puso dahil nakita mo ang kahalagahan ng bawat isa na Pantay din ang halaga na binibigay mo sa iyong sarili. So ikaw ay magkakaroon ng maligayang buhay, mapayapang buhay dahil dito. At ito ang tunay na halaga ng buhay na para sa iyo. At ito ang buhay na gusto mo talagang ang buhay na gusto mo magkaroon dito sa lupa.